Ayoko na. Sawang-sawa na ako sa mga bunganga na halos walang katapusan. Hindi ko na alam kung kakayanin ko pa. Napakahirap umintindi sa isang babaeng bobo na walang maintindihan kung hindi ang sarili lang niya. Sinasaway mo, ni hindi mo man, hindi man makinig sa'yo, kundi puro na lang gagantihan ka ng galit. Hirap na hirap na ako. Gusto ko nang sumuko. Kaya ayaw ko na munang makig, makipag-usap sa'yo, sa kanya. Hirap na ako. Hirap talaga.